Akala ko 'pag nakagraduate ka, magaan yung trabaho mo.
Mm.
Yun pala hindi.
So, ikaw ba naniniwala ka na ang mga nagtatrabaho dito sa Pilipinas kulang ang sinasahod?
Maliit na nga yung kita, pati katawan mo pagod na pagod pa.
Mm. Ano ang pinaka-worst experience mo sa pagtatrabaho na hindi mo makakalimutan?
Magte-ten years na ako nagtatrabaho, boss, wala pa rin namang nangyari sa buhay ko. Ang naipon ko lang, payslip lang saka uniform.
Ang tawag natin dyan is rat race. So sweldo, magbabayad ng utang, yung utang lumalaki, yung sweldo hindi lumalaki. It's a cycle na magugulat ka na lang, wala pa rin nakukuha sa buhay.
Kailangan yung merong baguhin sa ginagawa nyo para may mangyaring bago. Kaya dati hindi ako nagka-resulta dahil mahiyain ako.
Wala naman talaga magbabago sa buhay mo kung wala kang babaguhin. And yung oportunidad kasi hindi siya basta-basta tinitignan lang eh. Ina-actionan at ginagalawan.
Opo, boss.